Ito ho, mahalagang paalala po ito mula po sa COMELEC, oh, yung paghahain ng Statement of Contributions and Expenditures sa SOCE na naglalaman ng mga ginastos sa pangangampanya. Mahalaga po ito. Mas maganda po siguro sa kanya na ho manggaling. Siya na ho ang magsabi na dapat ho ninyo itong sundin. Yung pagsusumite o paghahain po ng SOCE. Kung hindi, baka ito na ho ang inyong huling eleksyon na kayo po'y pwedeng maging tumakbo o kandidato. <laughs> Si COMELEC Chairman George Garcia nasa ating pong linya po muli ngayong po umagang ito. Chairman, good morning po sa inyo. Chairman?
Magandang umaga po, Sir Orly. Sa mga kababayan natin, magandang umaga rin po.
Okay, pakinaw siguro magpaliwanag paano po itong sistema na SOCE na kinakailangan tugunan, Statement of Contributions and Expenditures ng mga tumakbo nito nakalipas na election 2025, Chairman.
30 araw, Sir Orly, after ng eleksyon ay kinakailangan mag-submit ang mga kandidato, ang mga political parties, ang mga party list ng kanilang statement of contributions and expenditure. Ito po yung naglalaman ng lahat ng mga ginastos, lahat ng mga tinanggap ng mga kontribusyon, donasyon, at dyan din malalaman natin kung sino mga nagbigay at kung meron bang natira doon sa mga binigay dahil siyempre kinakailangan magbabayad ng income tax yung mismong kandidato na may natira na donasyon o kontribusyon sa kanya. Kapag po, Sir Orly, hindi nakapag-file ang isang kandidato, kung ito ang kauna-unahan niyang pagkakataon, pwede po siyang ma-administrative fine. Subalit kung dati na siyang nakatakbo no nakakaraang eleksyon at pagkatapos itong eleksyon na ito, Sir Orly, hindi pa rin siya nakapag-file ng SOCE, yan po ay perpetual disqualification to hold public office.
Ayun.
Ibig sabihin, kahit anong klaseng posisyon, appointed man or appointive or elective, ito, Sir Orly, ay magiging dahilan upang hindi na siya makapaglingkod muli sa pamahalaan. So yan po ay requirement, and at the same time, yan pong pagsisinungaling naman sa SOCE ay kasong kriminal din. Dalawang kaso ang kakaharapin niya. Number one, yung perjury dahil pinanumpaan po yung mismong SOCE. At pangalawa, ito po yung isang election offense. So, kinakailangan yung pong mga magagawa ng SOCE, kinakailangan pag-aralang mabuti. Nanalo, natalo, nag-withdraw after maging kandidato, ay dapat mag-file po ng tinatawag na SOCE. At ito po ay pinapanumpaan. Ito po ay notarized. At kung kaya kinakailangan, pinag-iisipan din pong mabuti.
Tulad na lamang ng mga question na hindi dinedeklara ng buong buo ang SOCE, merong sumobra ang pondo, may sobrang ginastos, at magugulat na lamang may kakaharaping kaso sa COMELEC. Ito ang aasahan natin, ito ang i-expect natin sa mga hindi susunod at hindi magdedeklara ng wasto o tama sa kanilang SOCE. Tama ho ba yun, Chairman?
Tama po. Ang pwede po lang gastusin kasi ng isang kandidato dito po sa ating eleksyon ay 3 piso bawat rehistradong botante.
Apo.
Kaya ang pinaka number one dapat alamin ng ating mga kandidato, ilan talaga ang registered voters ng kanilang lugar. So dapat po kumuha sila ng certification sa COMELEC, huwag yung ipipresume. Madami na pong nakasuhan, sobra ng 5 piso, sobra ng 10 piso, sobra ng 20 pesos, yan po ay kaso pa rin. So dapat po alamin kung ang registered voters nyo ay 10,000, So times 3, technically 30,000 pesos lang ang pwedeng nagastos ng mismong kandidato mula sa unang araw ng pangangampanya hanggang sa araw ng eleksyon. Take note, Sir Orly, sadya pong napakababa. Yan nga po yung sinasabi natin na yung batas na yan hanggang ngayon hindi po nababago and therefore mukhang hindi na realistic. Kaya lang, wala tayong magagawa. Yan pa rin, 3 piso per registered voter kapag ka po siya ay may partido, at pag walang partido o yung independent candidate na tinatawag ay 5 piso naman per registered voter. At yan po ay applicable sa lahat kahit na anong posisyon, whether senador, party list hanggang Sangguniang Bayan, except yung president, vice president, na sila naman ay 10 piso per registered voter.
Mhm. Okay, may iba lang ako, Chairman. Yung iba sigurong punto usapin, pagpapaliban ko dahil marami pa tayong mga pagkakataon magkausap. Friday, Saturday, posibleng tapos na po itong gagawin ninyong canvassing. Hindi ba pwede mapaaga ito? Maaring by tomorrow o early Friday, eh, meron na tayong gagawing panunumpa ng mga nanalo sa pagkasenador, Chairman?
Yung po mga nakakaraang proklamasyon, inaabot po yan ng mga 2 linggo, Sir Orly, sa mga 13 hanggang 14 na araw.
Tama po.
Kung tutuusin, ito pong araw na natin ito ay pangalawang araw pa lang ng ating pong canvassing.
Tama po.
In fact, kahapon, sa kasaysayan po ng komisyon, first time, ginawa po natin 58 kaagad ang certificates of canvass na ating pong na-canvass, and therefore, ngayong araw na to, pipilitin natin kung kakayanin kahit 100.
Canvas, tama po.
At pag may pumasok na dyan, 175 po kasi lahat-lahat, Sir Orly, ang lahat na ikakanvas ng komisyon. Sana nga po, kung hindi man Sabado, sana nga Sunday makapagproklama na tayo, kahit man lang mauna ang senador, tapos susunod po yung party list.
Mhm. Okay, panghuli na lang siguro, Chairman, yung mga naiulat kahapon na pagkakaalam ko parang meron delay. Ano naipaliwanag niyo ba sa PPCRV bakit po yung sinasabing delay na pagpasok ng sa kanilang server ay late? Last question siguro yan, Chairman, ngayon po umagang ito.
Ay po, lagi naman po kami nag-uusap ng PPCRV at kahapon nga nakakumpleto na natin yung almost 90, 98 na, 97, 98% na nasa kanila. Ganun po talaga nagkakaroon ng delay dahil nga po yung pag-push mula doon sa primary server na tinatawag papunta doon sa kanila pong mga laptops or server. Pero yun po, may mga tao po kasi sila doon sa mismong data center din natin, and therefore yung mga tao po nila nag-aasikaso nung bagay na yan. And therefore, yan po kasi ay server nila, wala po kami pakialam. Hindi po natin server yan. Yan po yung tinatawag na media server, Sir Orly.
Media server. Alright. Chairman, maraming salamat sa ilang mga katanungan. Eh, sa susunod na lang na pagkakataon, alam ko po hanggang sa oras na busy ho kayo at hindi nga yata nakakompleto kayo ng tulog. Chairman, maraming maraming salamat po at sa ulitin po. Thank you po.
Maraming salamat, Sir Orly. Mabuhay po. Salamat po.
Si COMELEC Chairman George Garcia, mga kapuso, ang inyo pong napakinggan.